Ina ng Kadiliman, ang lihim ng ina ni Eugene. Siya ba'y mandirigma, o halimaw? Alamin ang madilim na pinagmulan ng Diyos ng mga Ghost Hunter, mula sa sinapupunan ng isang nilalang na hindi dapat magmahal. Bago pa man naging alamat si Eugene, may isang kwento ang nakabaon sa dilim, ang kwento ng kanyang ina. Isang babaeng misteryoso, makapangyarihan, at itinatagong lihim ng mundo ng mga espiritu. Sino si Raizen, at paano siya naging ama ni Eugene? Isang love story ba ito, o isang sumpa? Tuklasin ang kwento ng pinagmulan ng Diyos ng mga Ghost Hunter, at ang karimlan ng kanyang dugo. Bago pa man isilang si Eugene, may isang pangalan ng kinatatakutan sa mundo ng mga anino, siya ay si Serafina. Isang tagapangalaga ng mga lihim na daan sa pagitan ng mundo ng tao, at mundo ng mga espiritu. Hindi siya tao, hindi rin ganap na multo. Isang nilalang na isinilang mula sa dugo ng mandirigma at ng isang diwata ng kadiliman. May taglay siyang kapangyarihang nagbabalanse sa pagitan ng liwanag at dilim. Ngunit sa kabila ng kanyang kapangyarihan, si Serafina ay nagtatago. Sa ilalim ng pangalang Aling Rosa, siya'y namuhay sa isang liblib na baryo, nagtatago sa anyong matanda, nag-aalaga ng mga halamang gamot, at nagpapagaling ng may sakit. Walang nakakaalam kung sino talaga siya, hanggang dumating si Raizen. Si Raizen ay isang mandirigmang espiritu, isang nilalang na tinalikuran ng langit at ipinagtabuyan ng impyerno. Likas na mapagmataas at mapanira, ngunit sa mata ni Serafina, si Raizen ay isang nilalang na naghahanap ng kapayapaan. Sa loob ng 3 buwan, sila'y naging magkasama. At sa pagitan ng bangin ng dalawang mundo, may pagmamahalang sumibol. Ngunit hindi ito isang pangkaraniwang pag-ibig, dahil sa pagbubuntis ni Serafina, nagbalanse ang dalawang mundo. Dumaan siya sa matinding paghihirap, sa bawat sipa ng sanggol sa kanyang sinapupunan, may mga espiritong biglang naglalaho. Sa araw ng kapanganakan ni Eugene, pumutok ang lupa, at pumasok sa mundo ng mga tao ang mga nilalang na matagal nang nakakulong. Ipinanganak si Eugene sa gitna ng eclipse. Isang tanda na ang batang ito ay magiging tagapamagitan, o tagawasak ng balanse ng kadiliman. Dahil sa panganib, inilihim ni Serafina ang kanyang anak. Ipinamigay niya ito sa isang matandang albularyo sa malayong kabundukan. Dito lumaki si Eugene, malayo sa katotohanan ng kanyang pinagmulan. Akala niya isa siyang normal na bata, hanggang sa magsimulang magpakita ang mga multo, hindi para takutin siya, kundi para sumunod sa kanyang mga utos.
At may isang lihim pa. Hindi lang si Eugene ang anak ni Serafina. Sa ikalawang buwan matapos mawala si Raizen, muli siyang nabuntis. Ngunit ang pangalawang sanggol ay inagaw ng mga espiritu ng kadiliman, isang batang isinilang sa mismong mundo ng mga multo. Itinatagong lihim ng kadiliman, ang kapatid ni Eugene ay pinalaki bilang tagapuksa. Ang magiging pinakamalakas na kalaban ng Diyos ng mga Ghost Hunter. At sa bawat laban ni Eugene, may aninong palaging nakamasid. Isang kapatid, isang salamin, isang banta, Serafina, ang ina ng kadiliman. Siya ang ugat ng lahat. Tanong ngayon, kanino ba talaga nakapanig ang kanyang puso? Abangan niyo ang aking sunod na kwento sa videong ito, para malaman niyo ang sekretong nakatago sa pagkatao ni Eugene.